Ang ganda ng lugpot ng gautot dito, sabay tuwad talaga.
Yan ang hirap sa inyo kung ano-ano iniisip ninyo. Ang dumi ng utak ninyo.
Ay, masukol pa talaga tong mga kalaban na to. Hindi kayo natakot dito sa bunal ko? Gusto pa talagang may naikan. O yan, uwi ka na. Wala ka nang ibang pwedeng puntahan pa, kundi sa base mo rekta. R, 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 R. Uhaw na uhaw talaga yung Masha. Kita mo yung ginawa niya sa akin mga doy. Ang hindi niya alam yung mga kakampi ko, nasa paligiran ko lang yung tabon. Sus, Mariusip ka, nadaot pati yung kakampi mo.
Ito tandaan mo, bukas, uunahan kita.
Dahil sa nangyari sa kanya kanina mga doy, inabangan yung taon niya ako dito. Sus Mariusip, gusto mo talagang may naikan ka na naman? Tanawa lagi karon, gudog na unsa ka na naman dyan. Bumangon ka dyan kasi butangan pa kita. R, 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 R.
Galing ang tsamba mo, malakas eh.
Sorry, sorry.
Mag-clear muna tayo ng bakukang dito kasi wala namang makakapigil sa akin. Uy, andito si Mia. Sus Mariusip. Mia, ikaw ba yan?
Ako ba tinatawag mo?
Ingat ka, baka mahinaikan kita. Lupog ka talaga. Yan, tama yung ginagawa mo. Pakiramdam ko nandito talaga siya sa tanglad mga doy. Kaya dito ako pumunta oh. Hindi talaga ako nagkakamali kasi na-micro ko yun eh. Hindi siguro alam ng Mia Khalifa na dati ako manghuhula.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Sorry, sorry.
Ngayon manghihilot na lang ako. Bumagsak yung ranggo ko mga doy. Sige, magtawag ka ng kakampi mo. Yan, tama yan. Magtawag ka ng kakampi mo. Dagdagan mo pa kasi hindi kayo sapat. Kulang pa talaga. Hindi nyo ko kayang pigilan dito kahit ilan pa kayo. Nabasa man yung cellphone ko, hindi ko matouch. At dahil inatak nila yung dakong mananap mga doy, ganito lang yung gagawin nyo. Harangan nyo agad yung mga kalaban. Makiagaw pa yan eh. Mindset ba? Mindset lagi? Ay makalagot.
Remember that. Put it in your mind.
Sugal ang tawag doon mga doy. Nadaot man tayo pero yung dakong mananap, amin. Sabi ng Alucard dito, wait for me daw. Nag-English pa talaga siya. Kala siguro niya, hindi rin ako marunong mag-English. Kaya sinabihan ko siya na, I can handle this. Every day will be okay. Uy, ano, sino ka ba doy para hintayin namin? Walang makakapigil sa amin dito. Hindi siguro nakikita ni Alucard yung bunal ko na perte ginindakuha. Oh, ah, bumundakan. Ginako lagi magkumpiyansa. Pati nga dito yung mga bakukang ah. Binundakan ko na. Pinsa mekanismo lang muna in town mga doy. Punta lang ako sa base natin kasi naihi talaga ako. Paano yan? Nakaraos na ako. Baka may kalaban pa dyan. Labas na dyan kasi butangan ko na dito sa bunal ko may dakuha. Ay, Ay, kuridoy, sumulod ka pa? May pagkakataon ka pang bumakyard. Ako na nagsasabi sa'yo, hindi ikaw. Good decision. Tama yung ginagawa mo. Backyard ka na lang kaysa may naikan pa kita. Sinabihan ko yung mga kampi ko dito na may sisi ako. Hindi ang ibig sabihin nun mga doy na magsisisi kami dito. Mali man ang pagkaintindi ng mga kampi ko hinuan. Basta ang sinabi ko lang sa kanila, suko lang, huwag magpadaog-daog. Basta ipakita nyo lang na napakaisog nyo. Kahit yung mga kahimtang nyo, peligro na. Napakalaking bagay yung dakong mananap, oh.